Itong Local Water Utilities Administration at National Water Resources Board maglalabas umano ng memorandum ngayong buwan para ipagbawal ang paniningil sa mga consumers kung hindi natutugunan ang service levels. Yan ang balita na tinutukan ni Bombo JC Galvez.
Nakatakdang maglabas ngayong buwan ang Local Water Utilities Administration at National Water Resources Board ng isang memorandum circular na magbabawal sa mga water district o joint venture operator na maningil sa mga consumer kung hindi natutugunan ang service levels na dapat nilang ibigay. Sa pagdinig ng Senate Committee on Public Services, diretsahang tinanong ni Senate Deputy Majority Leader Risa Hontiveros ang dalawang ahensya kung maaari itong magresulta sa refund para sa mga consumer na nagbabayad ng mas mataas kaysa sa nararapat. Iniimbestiga ng komite ang mga joint venture agreement sa pagitan ng mga lokal na water district at mga pribadong kumpanya. Sa parehong pagdinig, siningit din ni Senador Raffy Tulfo, chairman ng komite, ang panawagang maglabas ang dalawang tanggapan ng mga abiso sa mga private water company na kapag bigo silang makamit ang itinakdang standards tulad ng sapat na supply at maayos na kalidad ng tubig, hindi dapat singilin ng mga consumer at hindi sila dapat putulan ng serbisyo. Ayon naman kay LWUA Administrator Jose Moises Salonga, kasalukuyan nilang tinatrabaho ang naturang rekomendasyon at target na magpatupad ng polisiya ngayong buwan.
Makakaasa ba ang ating mga consumer ng refund kung mapatunayan ng mga local water districts na nagbayad ng mas mataas na halaga ang mga consumers nila base sa investments na hindi naman nagkatotoo, hindi nangyari, Mr. Chair?
Ano nangyari ngayon sa Prime Water?
Ma'am, on our side, we'd like to review that. And yes, also, ma'am, we'd like to add na LWUA and NWRB are working on a joint memorandum circular that, for example, for this season, if the service level required of a water district, including of its partner, is not met for more than a month, hindi kailangan magbayad at hindi pwedeng putulan.
Kasi sa, Sen.
Yes, Mr. Chair.
Risa, kasi sa present situation ngayon, Attorney Salonga, pangit na nga yung quality ng tubig na lumalabas. In some cases, wala talaga at all, and yet naniningil pa sila. So, anong pwedeng gawin ng LWUA dyan? Pwede bang yung mga nagbayad na pipilitan, makukuha sila ng refund?
Pwede po natin pag-aralan. Moving forward po, ito yung sinasabi po namin. We're working on a joint memorandum circular.
Samantala, sa gitna ng mga reklamo mula sa publiko, iginiit ng water service provider na Prime Water na hindi nila nilalabag anumang probisyon ng kanilang joint venture at bukas sila sa pakikipag-ugnayan upang ayusin ang mga issue sa kanilang serbisyo sa tubig. Sinabi ni Prime Water President Roberto Fabrique Jr. na pinahahalagahan nila ang mga hakbang upang maayos ang problema sa supply ng tubig. Ngunit anya, hindi lamang sa Prime Water nangyayari ang ganitong sitwasyon.
Binigyan diin din nito na hindi totoong pahayag na mas lalong lumala ang supply ng tubig sa ilang bahagi ng bansa nang dumating ang Prime Water.
Hindi po totoo na mas pangit ang supply ngayon versus dati nang wala pa ang Prime Water.
Sir, let me cut you off. I'm very sorry.
Opo.
This is not about you or any personality sa loob ng Prime Water, but the company and the system itself. Marami ng ebidensya na maganda ang performance ng isang local water district. They're making... So don't tell us, wag kami, sir. Don't tell us na nung dumating yung Prime, gumanda pa ang serbisyo. No, sir. No, sir.
Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.